Hello po! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ito po ang ating Grab Lady Driver na titingnan po natin ang pagbubukas ng SM Molino, yung tulay po dyan na controversial po. Bukas na daw po ngayong araw na ito. Today is Tuesday, December 12. Napaka-controversial po na to na daanan. Ang tagal po to bago gawin po to at nagawa. Kasi nga po, ang pagkakaalam ko dito is naging controversial siya dahil sa daanan, dahil ang SM Molino nga po is kumbaga alanganin yung tulay na yan. Kaya natagalan din po yan ng paggawa. Ayan po, kung manggagaling po tayo dito sa Molino Road, na nanggaling ka sa Bacoor Boulevard, madadaanan po nyo yung State Field na school. Ayan po, dire-diretso lang po tayo dito. Ito po talaga napaka-controversial na daan na tulay dahil nga po sa sobrang tagal ng ginawa at sobrang abala sa mga mananakay dito at yung mga driver na dumadaan. Sobrang tagal po na the making <laughs> of the tulay ng Molino Road. Ayan po, itatry po nating sampahan ang tulay na controversial. Wala pong traffic ngayon, no? Kasi po is alas 3. Siguro po, malalas na po yung traffic natin dito sa may Molino Road na going to Paliparan. Ayan po ang kalsada na, ang tulay na ginawa. Ayan po, pwede na po siyang daanan. At napakaganda po. Ayan. Wow, di ba? Mapapawaw ka na ngayon. Na dati pag dumaan ka rito is sakit sa ulo kasi dadaanan mo traffic ngayon. Wow, na wow talaga ang masasabi mo sa daanan. Ayan po, nasa taas po is mababasa mo yung Golden Oasis Hotel. Kitang-kita po si McDonald at nandiyan po si SM. SM Molino. Ayan po, mahaba-haba rin po itong ginawa dito. At ang taas-as. Ayan po ang nagawa ng tulay na napakatagal at ilang taon. At ang bababaan lang din po natin ay dito lang po sa paglagpas ng McDonald. <laughs> Ayan po ang Kabuuhan ng tulay ng Molino Road. Ayan po. Ayan po, at yan na po magtatapos ang aking vlog na pagsampa sa tulay ng Molino Road. At pagbaba din lang po dito sa may McDonald po. Nales lang din po siguro ng konti. Ayan po. Thank you po sa mga nanonood at nagso-subscribe. Thank you po.